With SkyFlakes Condensada.
Kain po tayo ng hapunan, ano?
Crunchy layers of SkyFlakes crackers na may sweet kondensada palaman.
Tama-tama, hapunan na po.
Isang kagat, instant with SkyFlakes Condensada.
Alas 9:20. Bigay ng Diyos sa amin na
Nanood naman siya. Winashing na, kinuskus mo pa. Switch to New Ariel Power Liquid.
yung kanin kaninang tanghali at saka ulam, siya rin pong kinain namin ngayong gabi.
15 minutes lang. Bilis-linis ang mantsa. No more kuskus sa washing machine.
No?
750 lang per wash ang 1L liquid.
Kasi kung magsaing po ako, saklaw na yung pag tanghali hanggang hapunan, ganun din po sa lutong ulam, ano?
Para sa pagpaswag kan mga Bicolano, kaipuhan ibalik ang Bicol Express. Kaipuhan, kasing tibay, singrikas ng bullet train gikan sa Japan.
Binigay ng Panginoon Diyos ito.
Bullet train para sa Bicol, ang programa kan Bicol Saro na mataong kaugmahan sa pamilyang Bicolano.
Masarap. Siyempre, bigay ng Diyos. Dapat lamang ipagpasalamat mo sa Kanya. Eh, bakit? Eh, bigay nga po ng Diyos.
Kapuwerteng proyekto kan Bicol Saro para sa pinakamarikas na Bicol Express.
Bakit natin nalaman na bigay ng Diyos? Ayon sa Panginoong Yeso Kristo, Diyos sa Mateo 6:9, sabi ni Jesus,
Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro, ang party list na magtataon ng progreso para sa mga Bicolano.
Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, sabi niya, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Gisingin
Pinahla mo, pinakilala ng Panginoong Jesus na ang lahat ng kinakain ng tao, pinapapasok sa bibig. Pagkain na. Baka mag-isip kayo, lahat yan bigay ng Panginoon Diyos. Halimbawa, galing sa iyong trabaho. Sino nagbigay ng trabaho sa iyo? Natural ang Diyos. Lahat ng meron ka, ang lahat ng pinanggalingan niya ng Diyos. Eh, hindi mo pwedeng ipagmalaki. Eh, naghanap buhay kasi ako eh. Hindi po ganon. Malakas ako. Hindi ganon. Nag-abroad ako. Hindi ganon.
Instant puti in 2 minutes.
Lahat ng yan, ano man ang katangian mo, lahat yan galing sa Diyos. Pinapairam lang sa iyo yan, kaibigan. Maging ang buhay mo, lakas mo, galing sa Diyos yan. Kaya, salamat Panginoon Diyos sa hapunan na bigay mo sa amin ngayon. Na kakainin ko na po. Yan. Ano yung tanghali namin? May itlog. Ang alin ang may itlog? Yung sardinas na salmon, yung malaki. May patatas. Niluto sa patatas, ginisa. Para meron sa sarsa. Kaya masarap siya.
Clara, isang lang.
Kain tayo.
Inisip ko ng paraan paano tayo lalabas dito.
<laughs>
Ever.
Kawali. <laughs> Pinaglutuan. <laughs> Pati kutsara, malaki. <laughs> With calamansi. Tubig.
Gusto mo bata, yan ang ibibigay ko sa'yo.
May kinakaladkad na babae sa fourth floor.
Siyang maghuhugas ng paglapastangan ng mga tao.
Permission to engage. It's now or may madadamay pang iba. Jaguar, no. We need to move fast. We have a job to finish.
Singsing ko naman.
Mas wala tayong oras para hanapin pa yun.
Kailangan mo yung singsing ko.
Kalimutan mo na yung singsing lang yun.
Our enemies are scattered. Stay focused.
Itlog.
Minuto attack! The bomb is active!
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Palagi ba nilang ginagawa ito sa'yo?
Okay lang po ako.
Huwag ka matakot sa akin. Tutulungan kita. Nak! Asan si Grace?
Andito lang!
Teresa Lorenzo?
Tita po siya ng papa ko. Sabi ni Papa, sa kanya po ako pupunta.
Grace! Grace!
Dalawang Quezon ho, isang bata.
Wala nakasiguro sa tatay mo. Kasi hindi na sila kamukha.
Mamaya pa po alas 5 ng umaga.
Sigurado po kayo sasamahan niyo ako? Di ba po, sasakay na po kayo ng eroplano?
Hahatid. Siguraduhin ko na ligtas ka.
Bata.
Nagugutom na po ako.
Halika. Bibili tayo.
Grace? Grace? Gago ka! Ano? Ha? Ikaw, gusto mo mamatay? Ha? Grace? Hello? Kumalma ka, hindi kita maintindihan. Nahulog si... Sige, sige, sige. Punta ako.
Ba't kasi pinabayaan mag-isa yung bata? Eh, ang sama ng panahon eh. Ang lakas pa ng alon.
Eh, hindi naman daw aksidente. Malamang tumalon yung bata. Yung bata, bata tatalon. Naku, hindi aksidente yun.
Alam mo,
Baka mamaya niyan, sinadya yan. May tumulak dyan.
sinadya niya. Alam mo naman yun,
Tama kang pinasasar mga bata.
Yan yung ako
Yun yata yung bata.
Ah, yes. Nakita ng mga mangingisda kanina sa dagat, eh, kukumpirma ko lang kung sa ano ito.
Masarap. Water with calamansi.
Sandali lang, bibili lang ako ng tubig, ha? Ano muna? Kuya, magkano? Pabili, dalawa.
Tulungan ko na po kayo.
Ay! Aray ko! Ay! Aray! Napakabait mo namang bata. Salamat, Iha.
Walang anuman po, salamat din po.
Ay, salamat. Ay, sakit ng tuhod ko. Mani kayo dyan, mani. Hindi pa sa
Ara, Sara!
Ah!
Saan ka pupunta? No!
Hihingi ako ng balita! Ilang araw na tayo dito, wala pa rin balita tungkol kay Grace eh.
Sigurado ka bang nakita niyo yung si Grace sa dagat?
Bakit? Uy, ano ba? Tinatanong kita bakit? Sito naman. Ano ba kasi yun?
Ayan! Saan ka magtanong mo?
Like, like, like.
Sir, ano bang balita?
Share na share.
Nakita na ba yung anak ko?
Kaya na-sharean, mag-share lang po kayo.
Bibigay kami ng update mamaya. Kaya sa ngayon may mga ilang katanungan lang.
Mag-subscribe po kayo, no?
Kailan niyo huli nakita si Grace?
Be my subscriber. Kung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Hapon. Kahapon ng umaga.
God bless us all.
Kamusta siya?
Bye.
Ano kamusta? Paano kamusta?